Dinayo ng ilan nating ka-A to Z ang kartilya ng Katipunan sa Maynila bilang paggunita sa makasaysayang himagsikan noon na pinamunuan ni Gat Andres Bonifacio. At bagamat inilipat ang petsa ng selebrasyon ng kaarawan ni Bonifacio, sinariwa pa rin ng ilan ang kabayanihan nito at sinigurong naisasabuhay ito sa modernong panahon. May Balitang A to Z si Ace Cruz.
Sinulit na ni Nanay Jane ang holiday ngayong araw para ilibot ang grade eight student anak sa kartilya ng Katipunan sa Maynila. Ito'y para mabigyang buhay ang mga inaral nitong kasaysayan na nakikita lang ng anak sa libro.
Hindi kagaya sa bahay, di ba, lagi lang minsan mga gadgets. At least dito meron siyang na papasyalan na para alam din niya yung mga ano, yung history, di ba? Siyempre dahil Filipino tayo, para malaman niya yung mga nangyari dati.
Ang college students namang ito napili si Gat Andres Bonifacio bilang paksa na ginagawang final exam sa Philippine history dahil daw sa aral na iniwan ng bayani.
Pagiging disiplinado po, tsaka kumbaga as a young generation po na mas pinapahalagan po natin yung uh, yung history ng bayani natin na kung saan po hanggang ngayon po is na-apply pa rin po natin for being disciplined and then for uh, being um, tawag ito yung pag-adapt ng mga attitude.
Para sa istorya na si Professor Sao Chua, ilan lamang ito sa mga magagandang gawi para hindi mamatay ang aral ni Bonifacio sa makabagong panahon.
Yung kilos niya na pagsamasamahin yung mga Pilipino para umaklas sa mga Espanyol ay hindi birong papel, no? At uh, walang Pilipinas, no? No, walang Pilipinas kung wala yung sinimulan niyang himagsikan. Dahil yung himagsikan na yun ang nagluwal sa atin.
Bagamat tinaguriang ama ng himagsikan si Bonifacio, makabubuti raw na malaman ng henerasyon kung ano ang ugat ng bawat paghihimagsik nito.
Ay yung mga aral na iniwan niya na nagsasabi na dapat ay umibig muna tayo. Bago tayo lumaban, umibig muna tayo. Ibigin natin ang Diyos, ang bayan at ang kapwa. So yung pag-ibig na yon, uh, yun ang magbibigay ng kalinisan at kapurihan sa iyong pakikibaka. P- pwedeng lumalaban ka ng hindi tama ang intensyon mo, na makasarili ang iyong uh, intensyon.
Kaya ikaw, papaano mo sinasabuhay ang paghimagsik sa makabagong panahon na bunga ng pagmamahal sa bansa?
Kung ano man yung tinatamasan yung freedom, lahat ng freedom, expression man yan, yung galaw ninyo, lahat, speech man yan, is dahil dun sa, kay isa, si Bonifacio, doon sa tumulong at gumawa ng paraan para matamasa niyo yun.
At dahil makailang beses nang iniurong ng administrasyon ang paggunita ng ilang mahalagang selebrasyon gaya ngayong araw na ika one hundred sixtieth anniversary ng kapanganakan ni Bonifacio. Para sa istorya na si Professor Sao Chua, bagamat hindi ito pamabastos, may epekto raw ito sa publiko.
Nawawalan din yung pagkakataon, yung mga gustong gumunita, na gunitain sa araw mismo na yon. 'Di ba? Na, kasi ang paggunita naman na gagawin ng pamahalaan sa araw na iyon eh, doon sa, doon sa November thirty. Hindi naman ngayon eh. Nagkakaroon ng disjoint. Imbis na makapunta yung mga tao, 'di ba? At syempre, yung December te-, yung, yung November thirty rin ay araw ng kilos protesta ng mga manggagawa.
Kung kaya't iba't iba yun man ang araw ng paggunita ng iba't iba nating mga bayani gaya ng monumento, mga salapi kung nasaan naroon ang kanilang imahe, ay panatilihin sana natin ang respeto at pagkilala sa mga hindi matatawarang ambag sa kalayaan ng ating tinatamasa ngayon. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.